So, hello, good morning everyone. So, today is Saturday. Saturday para maglaag na po. So, nag-relax-relax na ning pobre, guys. Ha? Kay, unsaon ta man, di na to i-think over. Kumaayo ang ato ang kapobrehon. So, muna, namalit ug unsay dadon. Kay, asa ka ni sila padung? Ana, nagkuha lag apple nya di mahimo og walay kuan, fruits and vegetables. Ang ana lang ka simple, sig panguha kung unsay gusto. So ning biyahe na, ning biyahe na, ning biyahe na. Asa kani padung? Padung ni siya og bukid or dagat. So ana, naka selfie selfie video pa siya. My God. O, di ba? Sa sige selfie video, naay nakalimtan ang usa ka kanon, guys. Pero hinumdumi, wala man may bugas. Oy, kapait sa life, wala na tayo bugas. Pay donation, o pay ayuda, guys. So sige na lang siya selfie diha. Sige po tawag tan-awin ta ng nas likod. Pahon siguro siya. So muna, padung na ni og nindot na view oh. Na atong kuan ay kita duwa ko. So mo na siya, guys. Padung na jud ni sa amo ang destination, which is the beautiful sea of Tabango, Leyte. So ingon ani lang jud siya kanindot ang amo ang lugar. Nindot jud siya among lugar. So ning balik kay ningita og <clears throat> kanon, guys. Nya wa man napalgan, so nagpuso na lang. Nanglimos didto in taon, nagpuso na siya, guys, nanglimos. Nya nangita na siya asa na iyang kauban. Puta, asa na ni sila, naabot naman unta na sa buho oh. Nya iyang gipangita, iya ra jud gipangita kay saon man ni nga nawa naman sa iyahang mga mata. Imbalik mo gud siya, guys, kay nanglimos og kanang kanon. So sige na lang siya og padagan, padagan aron pangitaon niyang kauban. Unya, napalga na niya gamay. Tara, undang na.
Kita na nako sila, guys.
Okay, so napalga na.
Asa man ta?
So munaog na jud mi, guys, kuno nga to, guys. O tanawa, guys, o kanindot diha, guys. Tanawa bisag hunas. Samot na nagtaob, guys. Nice kayo, guys, oh. Na guys, diba kita mo sa view makapawa sa kuan kanindot sa tuang <clears throat> kalibutan.
Oh no. So, muna siya, guys. Gipakita na nako sa inyo ha unsa kanindot ang dagat diri sa amoa. So, tanaw, nagdagandagan pa na siya. Laay ka feeling gwapa, arang katambok ba kaayo. Oh, hala, nagunsa na siya, bitbit sa iyang puso. <laughs> Iyang kanon nga. <laughs> Muna diha kay nganong wa nay bugas. <laughs>
No.
So, muna siya. Nya tanawa iyang outfit, guys, sige sulot siyang bulingon. <laughs> Okay, na-enjoy siya. La, nagpakita na siyang dagkong bukton. <laughs> Ala, iyang dakong bukton, guys. My God. Di na jud mo kupos tong bukton na, guys. Kay tanawa lang, guys. Way bugas? Pero tanawa lang, guys, ug unsay gipangaon. Naay litos, naay cucumber, hiwaon pang apple, na dang gilimos nga puso nya, naay pusit, naay pritong isda, nya naay adobong manok, naay paksiw. So muna naghimo intawon ang usa og kanang sawsawan.
Hi. Jamie.
Ana. So nagnahuna mi ni Mateo.
Insert Kuya Matmat.
Kay gimingaw mi sa amo ang usa ka palanggingging nga anak.
Ay na, oh, insert. Hala, ingon ko insert
Nya karon sus nara man des Mateo sa muang likod oy.
Kuya Mateo, you're here.
Tara!
Ah, diba?
Hi, Kuya Mat.
Insert Kuya Mateo.
Mateo. Insert na lang ka dinhi ah. Sunod na pud kakauban sa amoa. Very good boy man to mong kuya kay nagtuhay pa mag-eskwela. Okay. So pakitaon ka namo, Kuya Mat, unsa kanindot dinhi ah. Paguli nimo banding na sad ka namo. Na siya, guys.
So let's eat.
Okay, before eating, let's pray. Jai. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord Jesus Christ, for the food we have right now. Thank you for everything. Beloved Lord Jesus Christ. Amen. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come. Your will be done as it is in heaven. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. Guys, anang unsa na Mag-start na mi sa muang kaon.
Of water.
So naghiwa na sa puso. Ana. Tapos kay mayabo pod unya.
Yeah, mas ubos.
Kay na nga. Nagsigig tabi.
Music niya pampatay.
Ha?
Music niya pampatay.
<laughs> Kaon siya glitos, guys. Ulit kay mo kaon.
Di kutsilyo.
Here. Nya, unsa man na iyang gikaon pa.
So pusit. Nya adobo nga manok. Wa ko'y kaon sa kanang prito nga isda guys, kaya nga akong gusto is paksiw. So katong prito exclusive lang to nila sa akong anak ug sa akoang banahot. So dako kay siya kaon. So siya rang ganahan magsigig kaon guys. Kita jud siya lawas guys, kita gyud, di ba? Okay kuno kaayo. So kahuman og kaon, hindagan na intawon ang balyena kay maligo na daw siya. Hinaganan og di nakadaog sa iyang lawas. Sus, Ginoo ko. Hala, sige, kaligo diha, kaligo kay aron makuanan ka.
Ah, balik pa dito ako.
Maayo gid na siya gihapon ang dagat sa atoang lawas. Manang nindot gyud gihapon nato i treasure nato ang gihatag sa Ginoo. Maligo ta og dagat, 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 langoy-langoy gamay. Nya tapos ana ra siya naglingaw ra siya kadiyot. Ana ra ka simple iyahang kuan. Nya nanawag na siya, nanawag na, oy kaligo na sad mo. Kay maayo ni sa mga gipang arthritis. So gi-arthritis man siya, so muna nanay ning kuan ning dungan og kaligo na pod. O to ah. Nalingaw pod diay siya. Nahala. Pangtunlob mo tanan. Aron wa na na inyong mga arthritis. Taak na diha sa mga baras. Una, nalingaw ra sila. Nalingaw ra gyud kaayo. So, thank you for this wonderful world. Lord God, thank you for everything. Ana lang pagkabanding. So, bye everyone. Pagpadagat na sad mo.